Magandang araw po muli sa inyo mga kaguro, kaibigan at kaempleyado. Ito po ulit ang inyong lingkod, si Attorney Risty Tobias Adarayan, na palaging nagpapaalala sa inyo that ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. Kaya palagi kayong tumutok sa ating YouTube channel para marami kayong matutunang kaalaman. Come on! Mga kaibigan, isang araw nagyabang ang isang bingi sa kanyang kaibigan. Sabi ng bingi,
Pare, alam mo ba, nakabili ako ng hearing aid. Napaka-high-tech ng aking hearing aid.
ang sabi naman ng kanyang kaibigan, magkano mo binili pare? Ang sabi naman ng bingi,
Kanina lang.
kaibigan, ang ating joke ay pinadala ni Ferlisas Random. Congratulations at ikaw ay nanalo ng one hundred pesos load. Mga kaibigan, patuloy kayong magpadala ng inyong mga entry para sa ating joke para manalo kayo ng one hundred pesos. Congratulations, Ferlisa Random. Kaibigan, pag-usapan naman natin ngayon yung sampung maling paniniwala ng mga guro tungkol sa kanilang trabaho sa Department of Education. Handa na ba kayo? Simulan natin, mga kaibigan. Unang maling paniniwala ng ating mga kaguro, mag-enroll agad sa master's degree or sa doctoral degree kahit kapapasok pa lamang sa Department of Education. Mga kaguro, maling paniniwala po ito. Inaakala natin na kapag tayo ay nakapagtapos ng master's or doctoral degree, agad tayo na mapopromote sa ating mga posisyon from teacher one to teacher two up to master teacher or school head. Maling-mali po yan because aside from education, kailangan mo rin ng experience. Saka mga kaguro, kung mag-i-enroll ka agad ng master's degree, ikaw ay mababaon sa utang dahil kasi sweldo mo pa lang, gagastos ka na para sa iyong thesis o kaya yung iba pang requirements para sa pag-aaral sa master's degree o sa doctoral degree. Anyway, hindi mo pa naman magagamit yan dahil kailangan din ng experience bago ka mapromote. Ano ang nararapat natin gawin? Dapat for the first few five years, mag-ipon ka. Ipunin mo ang iyong sweldo para magkaroon ka ng sapat na ipon. Pag dumating na ang panahon, halimbawa five years or ten years, saka ka na mag-enroll sa master's at doctoral degree. At doon, mayroon ka nang naipon na pera, hindi ka na mangungutang kahit ikaw ay mag-thesis, kaya ikaw ay mag-dissertation. At kung kapapasok din lamang po sa DepEd, huwag agad bibili ng masasakyan gaya ng motorsiklo because It is a liability. Gagastos ka sa gasolina, gagastos ka sa maintenance, gagastos ka sa mga spare parts. So, wag munang bumili. Ipunin muna ang iyong sahod para magkaroon ka ng ipon at hindi ka mabaon sa utang. Pangalawang maling paniniwala, mga kaguro, pagdating ng April at May, buong-buong matatanggap ng teachers ang kanilang sweldo. Maling-mali po yan. Tandaan po natin, no work, no pay. So pagdating sa April at May, hindi po tayo nagtatrabaho, mga kaguro. Pero bakit mayroon tayong sweldo? Bakit mayroong sahod na natatanggap? Because of proportional vacation pay, P V P, na na-discuss na po natin sa mga naunang video. Ano po ang P V P? Ibig sabihin po, ang sweldo nyo sa April at May ay depende lamang po sa attendance nyo from June to March. So halimbawa, kung ikaw ay may leave without pay from June to March, mababawasan din ang sweldo mo sa April at May. Halimbawa, may absent ka June to March, isang buwan ang absent mo. Wala kang leave. Pagdating ng April at May, mababawasan din ang sweldo mo sa April at May. Kasi nga, it is a proportional vacation pay. Ngayon, kung bago ka pa lang na teacher, kapapasok mo sa September, huwag mong asahan na buong buo ang sweldo mo sa April at May. Pangatlong maling paniniwala, mga kaguro, ay yung pagtanggap ng buong mid-year at saka year-end bonus. Kayo po ay bagong teacher at hindi ka pa nakapag-accumulate ng at least four months of aggregate service, hindi mo pa matatanggap ng buong buo ang iyong mid-year o kaya ang year-end bonus natin. So tandaan po natin yan. Ang apat na maling paniniwala ng ating mga kaguro, ang sick leave ay magagamit mo lang kung ang empleyado mismo ang nagkasakit. Maling-mali po yan, mga kaguro. Dahil ang sick leave, according to our civil service rules, ay magagamit mo rin kahit ang nagkasakit ay ang immediate family. So hindi lamang po magagamit niyan kung nagkasakit mismo ang empleyado, pati po kung nagkasakit yung immediate members of the family, maaari din gamitin ang sick leave. Number five, maling paniniwala. Child Protection Policy ay para lamang sa mga bata. Maling-mali po yan. DepEd Child Protection Policy ay ginawa po yan hindi lamang para proteksyonan yung mga bata, para din proteksyonan yung mga teachers. Minsan kasi hindi natin alam yung mga procedures o kaya dinadala sa barangay o kaya dinadala kung saang-saang forum. So pag mayroong DepEd Child Protection Policy which says that exclusive jurisdiction of cases when it comes to child protection policy is within the Department of Education and it's not subject for amicable settlement in the barangay level. So Ang hahawak po ng kaso ay Department of Education. Maliban na lamang po kung mayroon pong criminal aspect or civil aspect na ipapile po natin yan sa proper court of competent jurisdiction. So wag po kayong matakot sa DepEd Child Protection Policy dahil ginawa po din yan para po sa protection ng mga guro. Para aware tayo kung ano ang maaari natin gawin. Pang-anim na maling paniniwala, mga kaguro, ang M O O A ay maaring gamitin sa kahit anong maaring paggastusan sa paaralan. Maling-mali po yan dahil mayroon po tayong guidelines kung ano lamang yung specific na maaring paggastusan ng school M O O A. So hindi po natin hahanapin yung school M O O A doon sa major repair. Hindi po natin hahanapin yung school M O O A doon sa ating mga pasweldo sa teachers dahil iba pong pondo ang ginagamit dyan. Pampitong maling paniniwala ng ating mga kaguro ay sinasabi nila may nakukulong sa utang. Wala pong nakukulong sa utang. Batay po yan sa ating nineteen eighty-seven Philippine Constitution, Article three, Section twenty, which says that no person shall be imprisoned for non-payment of debt. So wala pong nakukulong sa hindi pagbabayad ng utang. Maliban na lamang kung mayroon kang ginawang kalukuhan na maaring maging kasong estafa. Pero kung pag-utang lamang yan, wala pong nakukulong. Pangwalong maling paniniwala ng ating mga kaguro, pag ikaw ang rank one, ikaw agad ang maha-hire, ikaw agad ang ma-appoint. Maling-mali po yan, mga kaguro. Dahil ang ating appointing authority, sa ating kaso po ng mga kaguro sa division office, ang ating schools division superintendent, mayroon po siyang discretion. Pili siya among the qualified applicants kung sino ang kanyang i-appoint. There are guidelines which says that dapat pumili ang uh, appointing authority within uh, top five at pipili siya doon kung sino ang ma-appoint. So hindi po automatic yan na ikaw ang rank one, ikaw na ang ma-appoint sa position na yan dahil may discretion yung ating appointing authority and uh, administrative function. Number nine, maling paniniwala ng ating mga kaguro, mas makapangyarihan ang district supervisor kaysa sa principal. Mali po yan, mga kaibigan, dahil according to Republic Act ninety-one fifty-five or the Governance of Basic Education Act, ang district supervisor ay mayroon po siyang trabaho na instructional supervision. Ang principal naman ay mayroong instructional supervision at administrative supervision. Pagdating po sa isang school, mas makapangyarihan yung school principal because dalawa yung kanyang function, instructional supervision and administrative supervision. Yung district supervisor naman is only on instructional supervision. Kaya lamang po, mas malawak yung scope ng sakop ng uh, district supervisor dahil humahawak siya ng iba't ibang school. Pero ang principal, humahawak siya ng isang school lang. Pero tandaan natin, Ang principal ay mas makapangyarihan doon sa isang school. At pangsampung maling paniniwala ng ating mga kaguro, mga kaibigan, ay yayaman ka kung ikaw ay mapopromote. Maling-mali po yan, mga kaibigan. Dahil habang papataas ang ating sweldo, papataas din ang ating expenses. Papataas din yung ating mga bayarin. So kung hindi tayo magkakaroon ng self-control or disiplina sa ating paggastos, ganun din ang mangyayari. Malulubog din tayo sa utang. Papataas din ang tax na babayaran natin sa gobyerno. Kaya, ang gagawin natin, dapat magkaroon tayo ng self-control sa paggastos. Do not uh, spend beyond your means. Huwag kang gagastos ng sobra-sobra na mas lampas pa doon sa iyong kinikita para hindi ka nababaon sa utang. Dahil kahit ma-promote ka pa up to the highest position in the Department of Education, pero wala kang disiplina at control sa iyong expenses, hindi ka rin yayaman, hindi rin mag-i-improve ang iyong finances. So yan lamang po, mga kaguro, kaibigan at kaempleyado. Inaasahan ko po na ako po ay nakapagbigay ng uh, kaalaman sa inyo. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo.